Puspusan sa paghahanda ang ARMM sa nalalapit na pagsisimula ng Ramadan ngayong linggo. Maliban sa mga bandala na naitayo na sa bawat sulok ng compound, inaayos na rin ang pagdarausan ng Ramadan Trade Fair. At sa gabi, dito madalas nagtitipon-tipon ang mga kapatid nating nagpupuasa para mamasyal, kumain at mamili ng mga produktong ibinebenta sa bawat maliliit na mga tindahan. Ilan sa mga aktibidades na inaasahan din sa buwang ito ay ang Adopt a Mosque. Pipili ang bawat ahensya ng ARMM ng isang mosque na isasailalim sa rehabilitasyon o pagsasaayos. Dagdag pa rito, ang bawat ahensya ay inatasan din na maglagay ng kahit anumang palamuti o dekorasyon sa kani-kanilang mga opisina na may kaugnayan sa Ramadan tulad ng mga pailaw at iba pa. Sa Lunes at 30 ng Hunyo 2014, inaasahan na ang pagbubukas ng Ramadan Trade Fair na sisimula ng isang ribbon cutting ceremony at maikling programa. Para sa karamihan, ang diwa ng Ramadan ay ang pakikipagkapwa-tao at pagbibigayan. Kaya naman, naaayon lamang ang mga inihandang programa ng ARMM para sa isang buwang pagdiriwang nito. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at Bureau of Public Information, ako si Mark Anthony Uy para sa The Working ARMM Government.